Alam niyo po, may mga tao, depende doon sa kung anong dami ng pera mo ang ipararamdam na pagpapahalaga sa iyo. Pag marami kang pera at nag-birthday ka, ano ang madalas na regalo sa iyo? Mamahalin. Pero pagka wala kang pera, nag-birthday ka, pansinin mo ang regalo sa iyo, sa palengke binili, at kung pagkain, kinabukasan may expire na. Maraming mga tao sa paligid natin nakabase sa dami ng pera natin yung pagpapahalaga sa atin. At iyan yung natural na madalas pakikitungo ng iba na kapwa natin. Alam niyo po, sometimes sobrang degrading ang trato ng iba pag bigla kang nawala ng pera. Totoo po ba yan? Sobrang nakaka-deprive o sobrang nakakababa ng pagtingin sa sarili yung trato ng iba pag bigla kang nawala ng pera. Sometimes, ramdam na ramdam mo yung pagbabago ng iba nang bigla kang nawalan ng pera. And sometimes, grabe kung iparamdam ng iba na wala ka ng pera. That's why, napakaraming tao ang naaapektuhan ng sobra at biglaang o ng biglaang pagkawala ng pera, bumagsak na kabuhayan, at yung mga pagbabago na hindi mo inaasahan pero nangyari.